Kung nakarating ka rito, hindi iyon nagkataon lamang. Mayroong isang bagay na nag-aalab sa loob mo, kahit tahimik, kahit nakatago, isang pagkabalisa na hindi ka pinapayagang magkaroon ng kapayapaan. Maaari mong ipakita na hindi mo nararamdaman, maaari mong subukan na ilihis ang isip mo. Ngunit alam mo, alam mong may mas malaki pang nangyayari. Ang video na ito ay hindi lang basta video. Isa itong pagtawag, isang babala, isang tunog ng trumpeta sa katahimikan ng iyong buhay. Sapagkat ang katotohanan ay mabigat, ang oras ay umiiksi, at hindi mo namamalayan kung gaano kabigat ang bigat ng kawalang hanggan sa iyong kaluluwa. Namumuhay ka na parang hawak mo ang bukas, ngunit maaaring hindi dumating ang bukas. Humihinga ka, ngunit hindi mo alam hanggang kailan. Iniisip mong may oras pa, ngunit paano kung gayon ang huling araw? Paano kung sa pagsara ng iyong mga mata ngayon, matagpuan mo ang iyong sarili sa harap ng Diyos? Ano ang iyong sasabihin? Ano ang iyong maipapakita? Ano ang iyong maihaharap sa Kanya? Tinitingnan ka ng langit sa katahimikan, ngunit hindi iyon katahimikan na walang laman. Isa itong katahimikan na paghihintay. Katahimikan ng paghatol. Katahimikan ng sugatang pag-ibig. Naghihintay na ikaw ay magising. At iyan ang dahilan kung bakit naririnig mo ang mga salitang ito. Hindi dahil gusto mo, kundi dahil dinala ka rito ng Espiritu. Gumagalaw ang Diyos sa iyong buhay. Malapit na niyang wasakin ang imposibleng harang. Ngunit bago iyon, bago niya gawin, kailangan muna niyang basagin ang iyong loob. Kailangan niyang bunutin mula sa iyo ang mga bagay na sumisira sa iyo. Ang mga bagay na itinatago mo. Ang mga bagay na walang sinumang nakakaalam ngunit alam niya. Ang pinakamadilim na sikreto. Ang pinakamatandang sugat. Ang pinakamabigat na pagkakasala. Lahat ng pumipigil sa iyo, lahat ng naglalayo, lahat ng nagpapaubos sa iyo. Nararamdaman mo. Sa kaibuturan mo, alam mo. Ang bigat na hindi umaalis sa iyong dibdib. Ang kawalan na hindi mapunan ng anumang aliw. Ang katahimikan ng gabi na humihiyaw ng mas malakas kaysa alinmang musika. Ang kawalang laman na iyan ay isang alingawngaw na kawalang hanggan na tumatawag pabalik sa iyo. Ngunit pakinggan mo, hindi ka iniwan ng Diyos. Kahit matapos ang mga pagbagsak, kahit matapos ang mga pagkakamaling hindi mo mapatawad, kahit matapos ang mga pagpiling gusto mong limutin, bulong pa rin niya ang iyong pangalan. Iniaabot pa rin niya ang kanyang kamay. Hinihintay pa rin niya ang sandali ng iyong lubos na pagsuko. Huwag mong linlangin ang sarili mo. Maaari mong linlangin ang lahat ng nasa paligid mo. Ngunit hindi mo malilinlang ang Diyos. At nakita na niya ang lahat. Alam niya ang bawat luha na itinago mo. Ang bawat kaisipang hindi kailanman nabanggit.
Ang bawat gabing hiniling mong huwag ka nang magising. Nakita niya. Alam niya. At kahit ganoon, hindi niya inilihis ang kanyang mukha. Kung naririnig mo ito ngayon, ibig sabihin may pangako pa rin sa iyong buhay. May milagro pang inihahanda sa mga likod ng hindi nakikita. At ang milagro na iyon ay hindi nagsisimula sa pagpapalang hinihiling mo, nagsisimula ito sa pagbabagong kailangan mong maranasan. Humihiling ka ng bukas na pintuan, ngunit nais niyang buksan muna ang iyong puso. Sumisigaw ka para sa isang tanda, ngunit naibigay na niya ang krus. Hinahanap mo ang kalayaan, ngunit kumakapit ka pa rin sa mga tanikala. Sinasabi ng Diyos, sapat na. Sapat na ang pagtakas. Sapat na ang pagtatago sa likod ng mga maskara. Sapat na ang pagpapanggap na maayos ka, habang ang iyong kaluluwa ay durog na durog. Hindi niya nais ang maganda mong anyo, kundi ang tunay mong anyo. Ang mahina, ang basag, ang desperado. Sapagkat sa anyong iyon niya ginagawa ang imposibleng bagay. Hindi mo pa nauunawaan gayon, ngunit ito ang simula ng isang milagro. Ang katotohanang naririnig mo ang mga salitang ito ay patunay na hindi ka iniwan ng Diyos. Nais ng kaaway na hindi ka makarating dito. Nais niyang sumuko ka, na patayin mo ang lahat, na manatili kang naliligaw. Ngunit nanatili ka, nakinig ka, at ngayon, wala nang balikan. Natagpuan ka ng Espiritu. Tinawag ka ng kawalang hanggan. At naghahanda ang Diyos ng isang bagay na hindi pa kayang makita ng iyong mga mata. Ngunit ang tanong ay ito, tutugon ka ba sa tawag na ito? O magbabalatkayo kang walang nangyari? Nasa iyo ang pasya. Ngunit huwag kalimutan, maikli ang oras. Marupok ang buhay. Totoo ang kawalang hanggan. At ang Diyos ang Diyos ay naghahanda ng isang milagro para sa iyo.